Kahapon, kapamilya, pinagdiwang natin ang Pasko ng Pagkabuhay. Kaya ngayon dito sa N M K, ang aming hatid mga istoryang magpapa-inspire o bibigay inspirasyon sa inyo ngayong umaga. Tulad na lang ng kwento ng buhay ni Lola Anastasia. Eto kapamilya, samahan niyo ako at panoorin dito sa N M K. Base sa mga pag-aaral, isa sa limang katao ang nakikitaan ng sakit na cancer. Kadalasan, lahat ng tinatamaan ng sakit na ito nabibigyan ng taning. Isa na rito si Lola Anastasia. Taong nineteen ninety-five na kanyang malaman na siya ay may lymphoma, isa sa mga pangunahing uri ng cancer kung saan nagkakaroon ng tumor sa mga lymphoid cell sa immune system.
Ngem didiay, nangato ti pudot ko, diay rummuar ka uteg ko, ni Luis.
Anim na beses nang nagpa-chemotherapy si Lola Anastasia. Katunayan, binigyan siya noon ng kanyang doktor ng anim na buwan na taning para mabuhay. Pero dahil na rin sa suporta na nakuha niya sa kanyang pamilya, kasabay na rin ang pananalig sa Diyos, ay nakaya at nalampasan ni Lola Anastasia ang malaking pagsubok na ito. At hanggang ngayon ay masaya siyang kasama pa rin ang kanyang pamilya.
Ket siyempre, no makitak met dagitoy litraton ti anak ko, kasla mas lalo nga kasla maragip ko ni Apo Diyos. Ka pangpatian tayo, nga talaga nga ni Apo Diyos ti mangtetengel iti adda nga biyag tayo.
Marami sa atin mga kapamilya, kaunting sakit lang di na mapigil sa kakareklamo. Kaya't sana'y magsilbing inspirasyon ang mga katulad ni Lola Anastasia. At tandaan, kung ikaw ay may karamdaman, may mas malakas at makapangyarihan kayang pagalingin anuman ang iyong dinaramdam. Ang pagmamahal sa kapwa at ang pananampalataya sa Poong Maykapal, kapamilya.